Pagbabahagi ng Little Penguin. Si Pico ang penguin ay nanirahan sa malamig na dagat. Mahilig siyang lumangoy at sumisid ng malalim. Isang araw, nakakita siya ng maraming isda. Ang karagatan ay puno ng buhay. Hinabol ni Pico ang isang makintab na isda na pilak. Mabilis at maliwanag ang paglangoy ng isda. Ikinapakpak ni Pico ang kanyang mga pakpak sa tuwa. Nahuli niya ang pinakamalaking isda. Mayabang na hinawakan ni Pico ang isda. Naisip niya, kakainin ko lahat. Kalmado ang mga alon sa paligid niya. Nagsimulang lumitaw ang ibang mga hayop. Lumapit ang isang baby seal na pinangalanang Luma. Mukhang nanghihina at gutom na gutom si Luma. Ang kanyang tiyan ay gumawa ng malakas na tunog. Tinitigan niya ang malaking isda ni Pico. Naramdaman ni Pico ang maliit na paghatak sa kanyang puso. Naisip niya ang buong tiyan niya. Naisip din niya ang gutom ni Luma. Tumahimik ang dagat sa paligid nila. Lumangoy ang isang dolphin na nagngangalang Rico. At Ko, ang pagbabahagi ay nagiging kaibigan, at Ko, sabi ni Rico. Isang seagull ang dumaong at tumango. Mas masarap ang pagkain kapag pinagsaluhan, dagdag nito. Tumingin ulit si Pico sa isda. Sapat na ang makakain ng dalawa. Dahan-dahan niyang itinulak ang isda kay Luma. Nanlaki ang mata niya sa tuwa. Kumain ng kaunti si Luma, saka ngumiti. Salamat, Pico, mabait ka. Malakas na ipinalakpak ng gull ang mga pakpak nito. Nagsaboy ng tubig si Rico sa tuwa. Kumagit din si Pico. Mainit at matamis ang lasa ng isda.
Hindi mula sa isda mismo, ngunit mula sa kagalakan ng pagbabahagi. Noong araw na iyon, nalaman ni Pico ang isang katotohanan. Ang kabaitan ay nagpapaningning sa puso. Ang pagbabahagi ay nagiging mga kaibigan ang mga estranghero. Umawit ang karagatan ng may kasiyahan.